Hello guys and good morning sa inyo lahat. Meron tayo rito five peso coins na two thousand one at isa sa mga hinihinalang mahirap nang hanapin ang coins na ito. Kaya tara, usisain natin at silipin natin kung isa nga ba ito sa mga hinahanap ng mga coin collector. Kaya tara guys, tignan natin. Ito po guys, yung five peso coins po natin na two thousand one na hinihinala ko po na mahirap pong hanapin na. Ayan po. At isa sa mga hinahanap ng mga coin collector po. Ayan. Ayan po. Kaya po mga coin collector, baka kailangan nyo po nito na five peso coin na two thousand one. Uh, handa naman po ako ipagbili ito sa inyo sa maliit na halaga. Kayo na po bahala. Basta message nyo lang po sa aking Facebook account at saka sa aking YouTube channel na Ericson the Explorer. See you on my next video guys. Bye-bye!